Ayan guys, ako ang prankster ngayong araw. And sobrang <laughs> kinakabahan ako. Dahil ngayon na lang ulit.
Huwag mo sarado masyado.
Ayan, samahan niyo ako guys.
A few moments later.
Hello po! Paano na lang po, sir? Kunyari may naghahanap sa kanya.
Ma! Naghanap kayo.
Hello po! Hello, ma'am.
Bakit?
Ma'am Evelyn po.
Oo.
Ma'am Evelyn Caldit po.
Bakit?
Ma'am, bali kasi merong niloan sa amin si Ma'am Ruby po.
Oo.
Ngayon, ma'am, hindi na namin siya makontak. Ikaw po yung nakagarantor. Evelyn po ba?
Oo. Ba, wala akong pambayad. <laughs>
Ayun, ma'am, bali kasi meron kasi kaming, ano, ma'am, memo, ma'am, na pag hindi, kayo- pag hindi nakapagbayad si Ma'am Ruby po, yung guarantor po yung pupuntahan namin. Bali ngayon kasi, ma'am, di na namin siya makontak.
Paano naman di makukontak si ate mo?
Ewan ko.
Kausap mo na kanina ah. Oo nga. Kami po, hindi na namin siya makontak, ma'am.
Ganun ba?
Opo.
Ay, anong problema?
Bali, ma'am, hindi ka po, hindi na po kasi nakakapagbayad. Nakalimang loan.
O, ay, lang wala akong pambayad.
Bali kasi, ma'am, kayo nakagarantor, ma'am.
Kayo po nasa pangalan eh.
Ikaw yung guarantor, ma'am. So, yung address niyo, ma'am, pinuntahan na din namin. Bali, meron kasi kami memo, ma'am, pag nang, hindi nakapagbayad, yung guarantor pupuntahan.
Oo.
Hindi po ba kayo aware na nag-loan si ma'am sa amin?
Hindi.
Magkano daw ba ang ano niya?
fifty-five K po.
Ay, laki.
Libo lang.
Pwede naman yatang hulugan. <laughs>
Bali, hulugan talaga siya, ma'am. Eh, tatlong buwan na namin siya hindi makontak.
Oo.
Dala si, ano,
Wala akong, wala akong pambayad.
kukunin na lang namin yung gamit niya, ma'am.
Okay lang. Bakit sa hindi kami magbayad?
Eh, yung gold mo na lang, ma'am.
Okay lang.
At kalahating taon na kasi yun, ma'am, eh. Bali, pinapunta lang kami ng agency namin, ma'am. Lending company. <laughs>
Paano yan? Wala tayong pambayad.
Tawag.
Pipirma na lang kayo ng kontrata, ma'am, na hindi niyo
Pero muna lang.
Okay lang.
babayaran.
Okay lang.
Kukuha na lang kami ng gamit.
Oo.
Anong gamit, ma'am?
May na ito, oh. Oh, may kwintas pa ako, may hikaw, oh.
Sayang ang gold.
Timing naman kayo ng punta.
Meron bang handaan sa inyo, ma'am?
Birthday na birthday, no?
Birthday.
Na birthday naman po.
Birthday.
The birthday na birthday naman po.
Birthday.
Yan.
Kain muna natin.
Balikan na lang, te.
Eh, si Ma'am Ruby po kasi yung may ano nito, hindi po ako.
O di, kayang-kaya na yan. O magkano to?
Barek!
fifty thousand, ay fifty, wala ito, oh, fifty thousand. Oh, may hikaw.
Eh, hindi po namin alam.
Oh, pwede naman isanla.
Eh, sa amin hindi nagre-reply.
Oh, pwedeng isanla to. Oh, ay di five thousand na.
Gano'n na lang po.
Sa susunod na ba na lang yung kulang? Oh,
Oh, ang galing ba naman? Eh, si Ma'am Ruby hindi nagre-reply, ma'am.
oh, okay lang.
O, di yan na lang.
Oh, ay Di ako na lang.
Pipirma na lang kayo.
Mananagot. Kayang-kaya ito, isang lako lang to. <laughs> Oo.
Ayun na lang, ma'am. Sama na lang kayo, ma'am, para pakita ko yung mga resibo ng niloan niya sa amin.
Oo.
Nakalimang loan kasi, ma'am.
Pirma mo na lang.
Pirmahan mo na lang.
Pero mo na lang, mama. Kasi ikaw pala garantor eh.
Oo.
Ako ang garantor, wala naman akong u- wala naman akong hanap
Sa inyo pala pinangalan.
Wala ba sinabi si eh?
buhay, wala.
Meron kasi, ma'am, inaano, sabi kasi niya sa amin, ma'am, may pinapadalhan daw siya.
Hindi, baka yung character reference, kung sino ang hahanapin.
Sa may Dasma po.
Bakit ako ang garantor?
Ewan ko, ma'am, kung bakit dito in-address.
Wala naman akong hanap buhay.
Ay, hindi po namin alam, ma'am.
Hindi, pirmahan mo na lang yung
Nanay ka eh.
Basta nag...
Nanay ka.
Hindi namin alam, ma'am.
Pirma mo na lang yung kontrata para enjoy na yung ano.
Ay, pirmahan mo na lang, ma'am. Nakukuha kami ng gamit.
Oo, may party kami eh.
Oo, para matapos na yung party Ganun na lang, ma'am.
Kita mo na lang.
Okay lang.
Sama mo na lang.
Okay lang, ma'am. Oh, naka-heels ka pa, oh.
Uh,
Oh.
birthday.
Birthday mo ba, ma'am?
Birthday na birthday. Makukulong.
Birthday, people.
Makukulong pala ako.
Makukulong pa yata.
<laughs> Ma'am, open na lang natin to para mapakita ko sa iyo yung mga resibo ng inutang ng anak niyo, ma'am.
Bakit ako ang mag-o-open ay paper malang?
Eh, ma'am, kailangan yun para baka pagbintangan mo kami. Na dinoktor namin.
Makita mo pangalan ni ate.
Ha?
Ano mo na, para makita mo.
Kailangan po kasi yun, ma'am, sa ano namin, kumpanya.
Oo, ma'am.
Bakit ako magbubukas ay ano?
Ayan, ma'am, ang daming video na...
Oo, mama, titignan kita.
Kaya nga eh, baka kasi kami maano, tambak.
Buksan mo na, ako na bahala sa iyo.
Oo. Open mo na lang, ma'am.
Baka may bomba dyan, hindi ah.
Ano naman?
Yun!
Dito, mami. Yan!
Akala ko ba loan?
Hi, mami! Dito tayo, ma'am. Yan!
Sabi utang.
Ang lakas-lakas ng loob ni ma'am kasi ang daming gold. Sabi niya, fifty thousand na daw yung ano pa lang, ma'am, bracelet. O, dito tayo, ma'am.
Oh.
<laughs> Ayan, alam namin birthday mo, ma'am. And syempre, sabi nga ni Ma'am Ruby, hindi daw siya nangungutang. Galing tong surprise na to, ma'am, kay Ma'am Ruby and Jo, Ma'am Jo Joyce po. By the way, ma'am, we are from Cavite. Flower Bouquet Surprise Delivery. Yan, syempre, ma'am. Itong surprise na ito, ma'am, ay galing sa inyong anak na si Ma'am Ruby and Ma'am Joyce po. By the way, meron kang spaghetti, pancit, puto, two bags of pizza, and meron kang customized cake, and meron ka syempre bucket of chicken.
Bigyan mo tingnan mo ng...
And nakikita mo ba yung flower na yan, ma'am? Alam mo kung kanino yan, ma'am? Sino ba yung may birthday? Oh, syempre para sa iyo to. <laughs> Yan, ma'am. Tanggapin, ma'am, fresh flower bouquet.
Hey!
Yan. Ma'am, syempre.
Yan pala yung loan mo, mama.
<laughs> Syempre, di utang yun, ma'am. Eh, eto, ma'am. Kasama ng sorpresa na ito ay merong mensaheng para sa'yo. Basahin ko, ma'am. Dito tayo, ma'am. Para kitang-kita ang dami nating cameraman, camera girl.
Baka ba?
Yan. Basahin ko, ma'am, ha. Hello, Mama. Una Sa lahat, nagpapasalamat kami sa another year ng buhay na binigay ni Lord sa'yo. Happy fifty-ninth birthday to you, Mama! Sana napasaya ka namin sa aming munting surprise birthday gift sa'yo. Salamat sa lahat ng pagmamahal at pag-aalaga mo sa amin. We love you so much. Hindi man namin sinasabi araw-araw sa'yo, pero lagi kang nasa puso namin. Wish namin kay Lord, sana lagi kang malusog at ligtas sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. At bigyan ka pa niya ng mahabang buhay para makasama namin at makita mo pa ang magiging mga apo mo sa tuhod. Lagi kang mag-iingat, Ma. We are always here for you.
Uwi na kayo dyan.
We love you so much.
Huli kayo.
Ayan, Mami.
Huli kayo dyan. Huli kayo dyan.
Tampo, ha?
Yan, naiyak si ma'am.
Ayan, Mami.
Pinaiyak niyo, ma'am.
Siyempre, Mami, hindi matatapos tong sorpresa na to. Siyempre, may mensahe sila para sa'yo. Siyempre, kailangan mo rin magbigay ng mensahe para kay Ma'am Ruby at Ma'am Joyce. Dito tayo, Ma'am, harap tayo sa camera. Yung mga ano natin, nag-iiyakan na, Ma'am, oh. <laughs>
Anak, maraming maraming salamat. Wala man akong naitulong sa inyo. Maraming maraming salamat sa binigay ninyo sa aking sorpresa. Joyce, Rubilin, maraming salamat. Sana mag-asawa na.
Sino yan, ma'am?
Ah, Joyce, maraming salamat. Rubilin, sana mag-asawa na kayo.
Ate, siyempre, nag-blow ka na ba ng candle sa loob, Ma'am?
Pa.
Oh, ito ang iboblow mo, ma'am, ha? Kantahan ulit natin siya ng happy birthday. Kantahan po natin, ha? Yung may energy po, ha? Okay. three, two, one, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time, yung mas mabilis po, ha? three, two, one, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami, make a wish and blow your candle po. Ay! Ayan. Mami, may nagbigay na ba ng cash sa'yo? Ngayong birthday mo, may nagbigay na ng cash?
Wala.
Ano ma'am? Kasi tayo, iyak tayo, tayo. May nagbigay na ba ng cash?
Wala.
<laughs> Bakit di niyo binagyan?
Ma'am, hindi mo ako nag-anak ako magbibigay. Payag ka ba?
Ba't ko magbibigay?
Palit tayo ng gold!
Baka kasama sa loan yan.
Yan.
<laughs>
Mami, hindi nagtatapos tong surprise na to nang walang cash. Gusto mo ba ng cash, ma'am?
Ba, siyempre.
Ayan! Ibigay na natin ng cash kay ma'am. Sabay ano Po natin ang happy birthday habang hinuhugot ni ma'am tong happy birthday topper na to. And three, two, one, go! Happy birthday to you!
<laughs> Joke lang daw yun.
Ito pala, ma'am. Mali ako.
<laughs>
Sa prank. Ayan. Ma'am, pinagawa lang namin to, ha? Wait lang.
Take two, take two.
Take two po tayo, ma'am. And three, two, one, go! Mas mabilis na happy birthday ito, ma'am. Prank lang talaga to, ma'am, ha?
Hindi, ayun ate.
Huwag na tayo umasa na may cash to.
Hindi, joke lang yun. Wala ka share na.
Alam mo ba, alam mo ba, ma'am, kung bakit ma- parang hirap? Marami kasi itong laman. Mm, lahat yan mabubunutin mo bago makuha yung pera. Payag ka ba, ma'am? Ano, ma'am? Desisyon!
Yeah.
Wala.
<laughs> Okay, ma'am, bunutin na. Yan ba ata itong putik ata, ma'am eh.
Ito.
Opo. Yun, oo, oo, oo. Oh, yung kanta po natin! Oh, isa pa, ma'am! Puro fifty pa ba? Bilisan mo, mami! Matatapos na yung kanta ni ma'am! Happy birthday to you! Oh, wala na! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
Ah, walang tapos yan. Hindi matatapos.
Happy birthday to you! Isa pa, ma'am! Kanta pa! Yay! Happy birthday, mami! Isa pa po happy birthday! Di pa ako sawa sa happy birthday, mama! Three, two, one, go! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, paalis na ako, ma'am.
Okay na?
Dito tayo, ma'am.
Iyak pa yan, oh.
Ayan, dito tayo, ma'am. Harap tayo sa camera. Yan, bago magtapos to, ma'am, huling mensahe at pasasalamat sa mga nag-surprise sa'yo na to, ma'am. Harap tayo sa camera, ma'am.
Anak, maraming maraming salamat sa pag-surprise sa akin. Pasensya na at wala akong <laughs> maikuan sa inyo, maibigay.
Sige ma'am, feel mo lang ma'am. Birthday mo ngayon, huwag kang mahiya.
Sabihin. Isa lang to, akala mo, ma'am.
Birthday. Ah,
Ilabas mo na yung mga gusto mo sabihin sa kanila, ma'am.
Sige, ma'am.
Huwag ka na pong mahiya.
saka mag-asawa na.
Ayun talaga yung ano doon eh. <laughs>
Asawa na kayo.
Mag-asawa na kayo. Maraming maraming salamat sa mga anak ko.
Ayun na, ma'am. Okay na tayo. Ayan. Sige, ma'am. Flying kiss.
Iyo.
Ayan.
<laughs>